Mga boss, magandang tanghali. Ngayong tanghali, may Hyundai Starex tayong i-check ngayon. Ang problema nito daw ay ayaw daw umikot yung isa dito na auxiliary fan. So check natin kung saan dito. Kasi ang sabi lang man ng may-ari, isa daw dyan ang hindi ayaw umikot. Kaya testingin natin. I-on natin yung susi. Ayan. Tapos on lang natin yung aircon. Yun. So kahit hindi na paandarin yung makina, pwede na. Ayan lang. So ayan. Umikot na yung isa. So ito pala ang ayaw umikot. So check natin yan kung ano bang talagang problema. So simula tayo sa basic. Kuha muna tayo ng tools. Testingin muna natin ng basic. Ganito muna tayo para malaman natin kung anong problema. Ayun. So kita nyo mga boss, umikot. So ibig sabihin pag ganyan mga boss, carbon brush ang problema niyan. Okay ang wiring. So